Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Renald Castillo Violan, Lodi Bien Tyrone, Lodi Angelo Relux, Lodi J. Zom Azumo Jr., Lodi Shackle Hodes, Lodi Mark Tan, Lodi Ronil Pinaso, Lodi Jonathan Bueno, Lodi CJ Mayhay, Lodi Red Distro, Lodi Jason Gadaro, Lodi Zero Nadnad. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-158 Kabanata, sa pagpapatuloy. Sinabi ni Tito Jiang dito habang nakatingin sa bangkay na ito ay sining ng pagputol ng sakit, dahil dito, hindi na sila makakaramdam ng anumang sakit. Dagdag pa niya na ang mga hayop na ito ay hindi mga pirata. Napalingon siya sa likod ng may magsalita na pain severing art. Kaya pala, dagdag pa ni Hyorong na ang mga ito siguro ay mga assassin, tama ba? Nagtaka pa naman ako kung anong klaseng pirata ang hindi interesado sa pagnanakaw pero gusto tayong hilahin pababa kasama nila. Tumugon sa kanya si Tito Jiang na yan nga ang sinasabi ko, pero hindi ko pa rin maintindihan kung bakit aatakihin ng mga propesyonal na assassin na ito ang ating barko. Sumagot siya na sinabi na tama. Iniisip ko rin kung ano kaya ang dahilan. May hinala ka ba, Jiang Hang? Lumapit ang mga ito sa kanila na sinabi ng Vice Captain na ano? Propesyonal na mga mamamatay tao ba to? Dagdag pa ng captain na hindi naman ito ang unang beses na nakatagpo kami ng mga mamamatay tao habang nagdadala ng mga kalakal. Pero ngayon lang ako nakakita ng grupong gumagamit ng pain severing art. At paano mo nalaman yun, Elder? Sinabi ni Hyorong na alam kong nakakagulat ito, pero ang taong ito ay hindi isang nakatatanda kundi isang 25 taong gulang na bagong opisyal. Mahirap man paniwalaan na may sapat na karanasan siya para agad makilala ang sining ng pagputol ng sakit, pero ito ang katotohanan. Naiinis naman na sumagot si Tito Jiang na mas mabuti pang manahimik ka na lang. Ibinaling ang kanyang tingin sa dalawa na sinabi pa niya na kung tutuusin. Naging ganito ang itsura ko dahil sa maling gamot na nainom ko noong bata pa ako, kaya medyo may alam ako sa larangang ito. Ang sining ng pagputol ng sakit ay may kaugnayan din sa isang natatanging uri ng gamot. Hindi makapaniwala ang captain na sinabi na isang gamot. Dagdag pa niyang ibinulong na 25 taong gulang lang siya pero ganyan na ang itsura niya. Anong klaseng kakilakilabot na gamot ang nainom niya? Isang 25 taong gulang na bagong opisyal na mukhang parang nagpalaboy-laboy na sa Kangho ng mahigit 20 taon. Talagang kamangha-mangha ang Heavenly Martial Academy. Sinabi pa ni Tito Jiang sa kanila habang naiisip ito na sa pamamagitan ng paghahalo ng ilang lason sa mga halamang gamot, ang paeldor ng pagputol ng sakit na ito ay nagpapahintulot sa isang tao na lubusang maibsan ang sakit at pabilisin ang kanyang bilis ng reaksyon.
Bagaman pinapaikli nito ang buhay, paminsan-minsan ginagamit ito ng mga propesyonal na mamamatay tao. Sinabi pa niya na kapag naabot mo na ang isang tiyak na antas, maaari mo nang balewalain ang sakit. Narinig ko na posible pa raw makaganti kahit sa sandali ng kamatayan, kahit matapos makatanggap ng mga nakamamatay na atake tulad ng pagputol ng ulo o pagtusok sa puso. Ito ang taktikang ginagamit ng mga mamamatay tao para maibigay ang huling atake at mamatay ng sabay sa kanilang kalaban. Naiisip pa niya ito na sinabi pa narinig ko na kapag malubhang dumudugo at namatay ang gumagamit ng Pieldora, naglalabas siya ng kakaibang amoy na parang amoy ng resin. At iyan mismo ang naamoy ko mula sa bangkay. Sinabi naman ni Changhan na kaya pala sinabi mong hindi sila mga pirata. Kung ganun, sino ang pinupuntirya nila? Sumuntok naman sa palad si Merongwi na sinabi niya na may alam ka bang kahit ano tungkol dito? Napalingon ng Vice Captain na sinabi na wala, kahit na malaki na ang naging paglago ng aming escort agency. Wala pa naman kaming naagrabyadong tao ng sapat para ipapatay kami, at hindi rin naman kami nagdadala ng anumang mahalagang kargamento. Napahawak sa baba ang captain na sinabi na ang pinakamahalaga, kung isa man sa atin ang pinupuntirya nila, maaari na sana nila tayong inatake bago pa tayo bumiyahe. Kung isa sa alang-alang na gumamit pa sila ng mamahaling mga propesyonal na mamamatay tao, tiyak na hindi ang mga kalakal ang pakay nila. Napatingin ang dalawa kay Haryong nang sabihin nito na sa anumang kaso, hangga't magkasama tayo, hindi nila kailanman makakamit ang kanilang layunin. Dagdag pa niya na hihilingin namin sa akademya na suportahan ka upang makabalik ka ng ligtas kahit maghiwalay na tayo sa bundok Wudang. Kaya pakiusap, mag-focus ka muna sa pagprotekta sa mga kalakal. Napasabi ang Vice Captain na umabot pa sila sa ganitong punto para sa atin. Dagdag pa niyang ibinulong na oo nga pala, ang dalagang ito ang kaisa-isang anak ng punong tagapamahala ng Heavenly Martial Academy. Masayang sinabi naman ng captain na talagang maaasahan ka. Tulad ng sinabi mo, gagawin namin ang lahat upang mag-focus sa kasalukuyang sitwasyon. Tumalikod na ang dalawa na sinasabi ng captain na ipadala ninyo ang isang ikatlo ng ating mga tao sa bodega, habang ang natitira ay pumasok sa depensibong porma. Tumugon ang vice captain na opo, sir. Ilalagay ko ang kalahati ng ating puwersa upang magbantay sa likuran. Na sinabi pa ni Haryong na sinabi mong Jiang Hong ang pangalan mo, tama? Kung hindi ako nagkakamali, sinabi mo bang isa sa mga opisyal natin ang pinupuntirya ng madilim na landas? Tumugon siya na may matamlay na ekspresyon ng mukha na hindi ko naman sinabi yun. Ah, tumingin si Haryong sa dalawa na sinabi niya na kung ganun, saan pa kaya nanggaling ang mga masasamang mamamatay tao na yun?
Hindi mo ba talaga alam, kahit agad mong nakilala na mga propesyonal silang mga assassin sa isang tingin lang? Iniwas ang mga tingin ni Chang Han na sumagot ito na hindi makatuwirang sabihin ang layunin ng mga mamamatay tao ay hadlangan lang ang biyahe, at base sa reaksyon ng escort agency. Mukhang tama si Lady Ping na tayo nga ang pinupuntirya nila. Na umiwas rin ang tingin si Merong Wee sa kanya. Sinabi pa ni Haryong na kaya sa mga kasapi ng Heavenly Righteous Group, sino sa tingin mo ang pinupuntirya nila, Opisyal Jiang Hong? Makikita ang mga ito na tahimik lang si Morong Wee. Na sinabi naman ni Chang Han na Heavenly Righteous Group? Lady Ping, bakit mo naisip yun? Kumamo sa pisngi si Tito Jiang na tumugon sa sinabi ni Haryong na yan nga ang sinasabi ko. Bukod pa riyan, naguguluhan din ako kung bakit mo itatanong ang ganung bagay sa isang bagong opisyal na katulad ko. Na makikita sa gilid si Hyorong na may pag-aalala sa mukha. Na sinabi pa ni Tito Jiang sa isip na oho, naisip niya agad yun. Hindi na ako magtataka, anak nga siya ng tusong punong tagapamahala na yon. Sinabing muli ni Haryong na hindi naman ito ang unang beses na naging aktibo sa labas ang Red Vermilion Squad. Kung bigla na lang itong nangyari, dagdag pa niya habang makikita sila na hindi ba tiyak na may kinalaman ito sa New Heavenly Righteous Group. Sinabi pa niya na makikita si Junho at Yongdu na dahil bigla na lang sumama ang opisyal na tinatawag na Yoon Junho, imposibleng siya ang pinupuntirya ng ganitong planadong pag-atake, at kung sinakatatandang Blaze Blade naman ang target nila, hindi na nila gagamitin pa ang ganitong paraan. Sinabi pa niya kay Tito Jiang na mukhang wala talagang alam si Opisyal Merong Wee tungkol sa kasalukuyang sitwasyon. At sa mga natitirang kasapi ng Heavenly Righteous Group, ikaw lang ang nakikita kong maaari kong makausap ng seryoso, Opisyal Jiang Hong. Sa mga kasapi ng Heavenly Righteous Group, sino sa tingin mo ang pinupuntirya nila? Napakamot siya sa pisngi na tumugon na hindi ko alam. Kung tatanungin mo ako, tumuro siya sa gilid na sinabi na hindi naman ako kilalang tao, at wala rin akong ginawang ikagagalit ng iba, kaya hindi dapat ako ang target nila. Baka itong kaibigan kong ito. Tumingin si Tito Jiang kay Hyorong na sinabi pa niya na hoy. Pag-isipan mo ng mabuti mula ngayon, at ay pakitang, hindi katulad ng alien, kaya mo ring makausap ng seryoso. May hinanakit ka ba talaga? O may nagawa ka ba na pwedeng gawing target ka ng madilim na landas? Dagdag pa niya sa isip na gusto ko talagang malaman bakit nila piniling umatake rito kahit nandito pa ang third young master. Tumugon si Hyorong na tumatawa na ako. Napaisip siya na napahawak sa baba na sinabi na sama ng loob, sabi mo. Naalala niya ito na sinasabi sa kanya na walang hiya. Alam mo ba kung ilan na ang pinatay ng kuya mo? Anong tapang mo pa na magpakita rito? Dagdag pa ng mga ito sa kanya na kung siya man o ang kapatid niya, dahil lang sa kapangyarihan ng mga magulang nila nagiging malaya silang gumala.
Hindi lang yan, makakamtan ko ang hustisya kapag pinagpay peraso-peraso ko ang halimaw na yan. Sige na, gusto ko lang patayin ang halimaw na yan. Makikita ang kanyang mata na sinabi pa na mula pa noong bata ako. Ang mga tao ay gustong patayin ako. Humawak siya sa ulo na sinabi pa niya na sa totoo lang, marami naman pero hindi sa palagay ko na sila ang nagpadala ng mga mamamatay tao rito. Mag-iisip pa ako ng kaunti. Napahinga ng malalim si Haryong na sinabi niya na nagbibiro ka pa sa ganitong pagkakataon. Tumingin sa kanya si Tito Jiang na sinabi sa isip na mas nakakatakot pa nga na mukhang seryoso siya at hindi nagbibiro. Sinabi naman ni Moyong Wee na kung ganun, malaki ang posibilidad na napunta rito ang mga taong yun dahil sa akin o sa pamilya ko. Kung kakailanganin, aalis ako para sa kaligtasan ng lahat. Sinabi naman sa kanya ni Haryong na kalokohan. Sinusubukan lang nating alamin ang pakay nila para mapaghandaan natin ng maayos, kaya huwag kang magsabi ng ganyang bagay. Dagdag pa sa kanya ni Changhan na sang-ayon ako. At bakit mo naman naisip na nangyari ito dahil sa'yo? May isa pang tao sa Heavenly Righteous Group, di ba? Yung isa na parang likas na marunong gumawa ng mga kaaway kahit saan siya mapunta. Ang pinaka hindi ko talaga maintindihan ay kung paano kumikilos ang mga miyembro ng Red Vermilion Squad kapag siya ang kasama. Na sinabi naman ni Haryong na tama ka dyan, walang dudang totoo yun. Dagdag pa niya na makikita ang tubig na ibig sabihin yun. May nangyaring hindi karaniwan. Parang alam na nila kung anong meron sa ilalim bago pa man sila sumabak. Makikita ang ilalim ng tubig at tila bulaklak na lulutang. At kasunod nito ang pagpuslit ng dugo. Napasabi naman si Junho na nakapatay ako ng tao. Dagdag pa niya na buhay pa ako matapos kitilin ng isang tao. At hindi ako nawala ng malay. Kalmado akong nakatapos matapos gamitin ang aking sword technique. At pagkatapos ay napalingon siya sa likuran. Isang assassin pala ang mabilis na papasugod sa kanya na may namumulang mata. Biglang napapikit siya na sinabi na nagkamali ako. Dahil walang amoy ng plum blossom. Madalas ko silang napipigilan ng swerte, pero ngayon nauubos na ang hangin ko, at hindi ko na siguro sila mapipigilan. Naiisip niya ang kanyang master na sinabi pa niya na mamamatay na ba talaga ako sa pagkakataong ito. Miss ko na ang grandmaster ko. Dagdag pa niya na hindi naman nakakatakot ang mga pamalo ng mga senior ko noon. Mga plum blossom. Sana makita ko pa ng isang beses ang plum blossom na bumabalot sa Mount Hua. Sinabi pa niya habang nakapikit na anong tunog yun. Minulat niya ang kanyang mata at nakita niya na may tumama sa kamay ng assassin. Sinabi pa niyang may pagtataka na yon ay isang jujubi, at pagkatapos makikita ito na pinutulan ni Gongsang ng ulo. Sinabi pa ni Junho na si Senior Nam Gongsang ang nagligtas ng buhay ko. Dagdag pa niya na pati si Senior Hyunwon. Sumanyas ito sa kanya at sinabi na sinasabi niya sa akin ang isang bagay.
Umiikot na ang mata niya na sinabi pa na oo, senior. Hindi ko man maintindihan ang sinasabi mo, pero salamat. Dagdag pa niya sa isip habang papunta sila sa ibabaw na ang mga senior ng Red Vermilion Squad ay talagang kahanga-hanga. Pero parang mawawala na ako ng malay anumang sandali. Hindi ko akalain na kaya nilang huminga sa tubig ng matagal. At talagang napakaastig nila, parang mga misteryosong nilalang na matagal nang naninirahan sa tubig. Papikit na siya na sinabi pa na lalo na, ang jujube na yun, ang astig talaga. Pinagmamasdan ni Ryu ang jujube. At pagkatapos ay kinain ito. At dito na po nagtatapos ang ika-158 kabanata. Ika-159 na kabanata. Sa pagpapatuloy, nakangiti si Ryu habang hawak ang jujube na may nagsasalita na anong ginawa mo. Dagdag pa ni Yeren na sa jujube na yon, inaabutan siya ni Ryu ng jujube na sinabi pa niya na para sa nutrisyon. Ang hilaw na jujube ay maganda para sa katawan, presko at masustansya. Magandang pagkain para mapabuti ang natural kong kagandahan. Gusto mo rin ba, Lady na? Sumagot siya na hindi, salamat. Ang tanong ko ay bakit mo itinapon ang mga jujube sa tubig? Ginamit mo ba ang mga yon para umatake sa mga kaaway sa ilalim ng tubig? Dagdag pa niya sa isip na nakakatawa isipin na ordinaryong jujube lang ang ginamit niya. Hindi iron jujube, para umatake sa mga kalaban sa ilalim ng tubig. Maliban na lang kung naabot na niya ang antas na lampas sa imahinasyon ko, o kung dumaan siya sa espesyal na pagsasanay, na halos imposibleng mangyari. Ang Iron Jujube, isang nakatagong bakal na sandata na hugis jujube. Sinabi pa niya habang naiisip noong tumalon ang mga Red Vermilion Squad na gayunpaman, kung isa sa alang-alang ang mga reaksyon ng mga miyembro ng Red Vermilion Squad na sumabak sa tubig na para bang sinusunod nila ang kanyang utos. Na nabasa niya ang mga nasa isip ng mga ito na sinabi ni Sansa na ang demonyong yun. Sinusubukan niya tayong lunurin lahat. Kay Sama, talaga niya. Nabasa niya rin ang isip ni Moonhai na sinabi niya na ang hayop na yon. Ni hindi nga siya tumalon sa tubig, tapos ang lakas pa ng loob niyang pag-alitan kami. At sinabi naman ni Nohak na puta naman. Dahil sa hayop na yun, kailangan ko na namang maligo muli. Siguradong makakamit ko ang aking paghihiganti sa buhay na ito. Mahirap nga lang, oo, maghihiganti ako sa susunod na buhay ko. Tumingin siya kay Ryo na sinabi pa niya sa isip na ramdam ko ang kanilang tensyon at puot, pero wala ni katiting na takot sa kamatayan. Hindi nila magagawa ang ganong bagay kung wala silang tiwala o pagkilala sa kanya. Na sinabi naman ni Ryo na ay, napansin mo rin pala. Maganda ring pain para sa pangingisda ang jujube. Dagdag pa niya sa isip na napalingon si Ryo na baka naman masyado akong nag-a-assume kung iniisip kong alam at iginagalang ng mga miyembro ng Red Vermilion Squad ang kakayahan niya.
Na napakinggan nila ang nagsabi na may umahan. Mga bangkay ba yon? Dagdag pa nito habang bitbit ni Tang Sam si Junho na yun ang mga bangkay ng batang mandirigma at ng dalagang tumalon kanina. Huwag mong sabihin, yun ba si Lady? Na hindi na niya ito itinuloy. Na sinabi ng isa na sandali, pareho naman silang lalaki, di ba? Dagdag pa ng isa na mukhang nawalan na ng malay ang marupok na batang mandirigma mula sa Mount Hua Sect. Sinampal ito ni Tang Sam na sinabi pa ng mga tao sa barko na bigla bang sinampal ang marupok na batang mandirigma. Malinaw na tinutulungan siya ng batang mandirigma na maibalik ang kanyang malay. Dagdag pa ng mga ito habang muli na namang lulubog si Tang Sam na mukhang malapit na namang sumabak sa tubig ang lalaking iyon. Dagdag pa na pag-iisipin, matagal na rin simula nang pumasok sa tubig ang iba pang tao. Paano kaya nila nagagawang tumagal ng ganito katagal? Iyon nga ang nagpapakilala sa kanila bilang mga maestro. Humigop ng maraming hangin si Junho na sinabi pa ng mga tripulante sa barko na anong ginagawa ng batang mandirigma na yun na hindi lumalapit dito. Hindi mo ba nakikita? Hinahawakan niya ang hininga niya para muling sumabak sa tubig. At pagkatapos ay muli na namang lumubog si Junho, na sinabi pa nila na ayan na siya. Nagtiis hanggang sa mawala ng malay. Kahit ang batang mandirigma na mukhang marupok ay napakamatapang. Sinabi pa ng isa na alam ko, di ba? Paano kaya nila nagagawang pagsamahin ang galing at tapang kahit bata pa? Kamangha-mangha talaga ang Heavenly Martial Academy. Sinabi naman ni Changhan na sinabi ba niyang Yoon Junho ang pangalan niya? Parang hindi pa niya ganap na na-master ang water art. Sa kabila ng mukhang mahina, may napakalakas siyang espiritu, di ba? Nakatakip naman ang kamay ni Murong Wei sa bibig na sinabi na tutulungan ko ang, hindi niya ito naituloy sapagkat napasuka siya. Sinabi naman ni Tito Jiang na kaya mo ba silang tulungan sa kalagayan mo? Bukod pa roon, kung ang tina-target nila ay ang Heavenly Righteous Group, mas mabuti nang manatili tayong apat dito, buti na lang at yung alien. Este, si Biryu yon ay hindi tumalon. Sumagot si Hyorong na yan nga ang sinasabi ko. Kung tumalon si Ryu yon, siguradong susunod din ako sa kanya. Natahimik lang na nakatingin si Haryong. Sinabi naman ni Yera na ngayon ko lang naisip, tumalon na sa tubig ang Red Vermilion Squad at si Young Master Junho, pero wala ka bang balak tumalon din para tulungan sila? Sumagot si Ryu habang kumuha sa supot ng jujube na ako. Kung gagawin ko yun, ang mga ugali nila. Este, hindi na nila kakayaning mabuhay sa kahihiyan pagkatapos. Dagdag pa niya na higit pa rito, iniisip kong mangisda dito dahil maaraw ngayon. Buti na lang, mukhang marami ang isda sa bahaging ito. Na pinitik niya ang jujube papunta sa mga assassin. Muli na naman na napasabi si Yeren sa kanyang sarili na nakakita ako ng kumislap, pero mahirap matukoy kung ano yon.
Ano kaya yon? Isang nakatagong sandata ba? Naiisip niya si Yonbi na sinabi pa niya sa isip na ngayon ko lang naisip, gumamit din pala ng mga nakatagong sandata yung babaeng yon. Hindi ko masyadong nakita noon kasi hindi pa ako marunong ng martial arts, pero kung tama ang hinala ko, parang mga lumilipad na dagger siguro yun. Sinabi pa niya habang makikita ang tubig na parang siya rin ba? Gumagamit ng mga lumilipad na punyal. Hindi ko alam tungkol sa Iron Jujube, pero para gumamit ng lumilipad na punyal na may malapad na ibabaw sa ilalim ng tubig. At higit pa rito, itinapon niya ito ng mabilis na hindi ko man lang nakita. Posible ba yon? Sinabi pa ng assassin na ito na ano ba ang nangyayari? Bakit ito nangyayari sa amin? Dagdag pa nito sa isip na kahit gaano pa kagaling ang mga batang mula sa Heavenly Martial Academy. Paano nangyari to? Nasa ilalim pa rin kami ng tubig. Sinabi pa ng assassin na makikita na pinaslang ni Jin ito na paano nila nagagawang gumalaw ng ganoon kahusay at kadula sa ilalim ng tubig. Pinaslang din ito ni Gang Sang na sinabi pa ng assassin na bukod pa roon, kaya pa nilang mag-usap habang nasa ilalim ng tubig. Sinabi pa niya na makikita si Okyon na buti na lang at may isang hanggal na bata. Imposibleng may galaw ng maayos ng babaeng iyon ang ganyang bagay habang nasa tubig. Ngunit ito ay naiwasiwas ng malakas ni Okyon sa mga assassin. Napasabi pa sa isip ang assassin na grabe. Anong klaseng halimaw na lakas yon? Dagdag pa ng mga ito na makikita si Nohak at Tang Sam na ano bang pinagkakaabalahan ng mga hinayupak na ito sa buhay nila? Winasiwas din ni Moon Hai ang kanyang latigo habang umiikot naman sa ilalim si Sansan. Na sinabi pa ng mga assassin na at ano bang meron sa mga baliw na babaeng yun. Makikita rin si Jium na hinahagis ang kanyang sandata na sinabi pa ng mga assassin na ang mga hinayupak bang to mula sa Heavenly Martial Academy ay nagsasanay ba talaga ng ganito? Sa buong oras, na makikita si Hyun Woon na pinapaikot ang kamay. At makikita rin si Junho na gumagamit ng kanyang kasanayan na naglalabas ng mga bilaklak na hindi na siya nahihimatay dahil hindi niya ito naaamoy. Nasa likod naman si Huangbo ng assassin na ito na sinabi pa nito sa kanyang sarili na wala kaming natanggap na impormasyon na dalubhasa sila sa sining ng tubig. Kailangan kong magmadali, patayin kahit isa sa kanila at bumalik para isumite ang ulat ko. Makikita ang dugo nito na napasabi pa sa isip na ang nakakabighani. Saan biglang nanggaling ang dugong ito? Dagdag pa nito na bakit ang mga mata ko ay nagsasarado na lang bigla. Ang hindi niya alam ay pinaslang na siya ni Huangbo na hindi niya namamalayan ang kanyang paglapit sa kanya. Napathumbs up naman si Nohak sa kanya habang sinasabi na tulad ng inaasahan kay Jingang. Kahit sa lupa o sa tubig, natalo pa rin niya ang kalaban nang hindi man lang ito namalayan. Napakamot naman sa pisngi si Huangbo na nakita niya ang isang assassin na inatake ni Ryu mula sa taas na hindi yata ako ang gumawa noon ngayon.
Pero sigurado akong may nakita akong nakakatakot na kidlat ng liwanag kanina. Dagdag pa niya sa isip na ano bang nangyayari ngayon. Sumanyas na sinabi naman ni Gangsang sa kanila na naasikaso na ba ang mga hayop na yun na nagtangkang palubugin ang bangka natin? Ewan ko kung bakit, pero ang bilis nilang naglalaho. Dagdag pa niya sa kanyang isip na parang impyerno noon sa lambak ng bundok MA, pero salamat sa pagsasanay na yun, naging mas malalakas ang lahat. Dagdag pa niya na tumuro sa itaas na ayos. Akyat na tayo ngayon. At pagkatapos makikita ang kamay ni Ryo sa dapat ng sinag ng araw. Na makikita ang mga pagbula sa tubig. Sinabi ni Yeren sa kanya na kanina lang. Yun ba ay isang lumilipad na punyal? Tumayo si Ryo na sinabi niya na parang ganun ngayon. Sa palagay ko, sapat na yun para sa pangingisda ngayong araw. Paparating na ang pulang ulan, kaya kailangan ko nang maghanda para patuyuin ang damit ko. Napasabi naman si Yeren na pulang ulan, at isang boses ang mapapakinggan na sinasabi na hoy, paakyat na yung mga batang mandirigma at mga dalaga mula sa Heavenly Martial Academy. At mukhang ligtas naman silang lahat. Mabilis na tumatakbo ang isa habang sinasabi ng Vice Captain na iniisip ko kung paano lalaban ang mga may angking galing na yun sa ilalim ng tubig. Pero ngayong umaakyat na sila, mukhang wala namang nasugatan o namatay. Nakapikit na tumugon ang captain na sinabi niya na gaya ng inaasahan, talagang kamangha-mangha ang Heavenly Martial Academy. At nang makalapit na ito, agad na sinabi na pinunong sangay, paparating ng sabay-sabay ang mga itim na barko. Mukhang marami pang natitirang kalaban. Napasabi ang pinuno ng sangay na ano? At may sumigaw habang makikita ito na ikenadina na tayo ng mga kalaban at naghahanda silang samampasa. Sa barko, sinigaw pa na maghanda para sa banggaan. Dagdag pa ng leader na ano ba tong ginagawa ng mga baliw na yan. Lahat ng tauhan ng Central Region Escort Agency, magmadali kayo at ihanda na ang buhay ninyo. Bigla siyang napatigil nang maramdaman niya ang init ng apoy ni Yomdo sa kanyang likuran. Sinabi ni Yomdo habang aakyat sa hagdan na maliban sa mga hinayupak na gustong mamatay, kayong lahat. Lumayo kayo sa harap ko. Napatingin ang mga ito na sinabi nila na yan ang tanyag na blade technique ng dakilang mandirigmang Blaze Blade. Pero sa hindi malamang dahilan, tinawag niya itong Flame Sword Key. Mukhang susunugin niya ang lahat ng mga kaaway. Grabe, sa tingin niyo ba susunugin lang ng ganyang bagay ang mga kalaban? Bakit kaya bigla siyang nagngangalit ng sobra at nagpasiklab ng apoy? At pagkatapos isang malakas na apoy ang makikita na mapapakinggan ang daing ng sakit. At dito na po nagtatapos ang ika-159 na kabanata.